Ito na nga pala guys, yung pangalawang araw namin na magtitinda kami ng aming Jumbo Siomai. Kasama ko nga pala guys na malengke sa Sangitan si Maring Abno. Bumili nga rin pala kami guys ng kalamansi at sili. Pagkatapos nga pala nun guys, ay dumiretso nga pala kami guys dito sa may bagsakan para bumili ng aming mais. Tapos bumili na nga rin pala ako guys ng mineral water kasi yung ibang kumakain sa atin ay naghanap nga pala sila ng panulak na tubig. Sinamahan nga pala ako guys si Kuya Rex at si C J para mag-ayos dito sa ating pwesto. Inayos ko na nga rin pala guys yung lamesa na ating gagamitin. Ay kinakabit ko pa nga pala guys yung bermuda na yan, tinutornilyuhan namin. Hindi na lang talaga guys, ay nakabili na nga pala kami ng tent. Ay maski umulan nga pala guys, ay hindi na kami nababasa dito. Medyo matagal nga lang din talaga guys ayusin yung aming lamesa na to. Meron pa kami guys mga ikinakabit dito. Kung naayos na nga pala ni Kuya Rex yung ibang gagawin dito, ay umuwi na nga pala si Kuya Rex at inayos ko na nga rin pala guys yung mga gamit na gagamitin. May unang customer nga pala tayo guys, ay napagkalayo pa ng pinanggalingan nila sa may Caudillo pa. Maraming maraming salamat po sa suporta. Ito nga pala guys yung pwesto namin sa may tapat na malaking tori na to. Dito nyo po pala kami makikita. Yung customer nga pala natin na to, eh binigyan ko na nga pala siya guys ng ating sticker.
Kita.
Maraming salamat po sa pagbili. Ingat po kayo. Ito naman si Kenji guys, eh naka thirty pirasang siomay nga pala sa atin to nung araw na to. Pamaya-maya lang guys, eh bumuhos na nga pala yung napakalakas na ulan. Ganun talaga guys, eh tag-ulan na nga pala talaga sa atin. Medyo ulyanin na nga rin talaga yung panahon natin guys. Nadala na nga rin pala guys ni Kuya Rex yung ating mais on fire. Ali guys, yung niluluto nga pala nating mais on fire is one bundle na lang kasi nga pala guys, eh nag-uulan na nga pala ngayon. Shoutout nga rin pala guys sa mag-asawa na to na talagang suki natin, talagang sinusuportahan talaga tayo nung dalawa na to. Kaya tinanong ko siya kung anong feedback niya dito.
Uh, honest reaction, sobrang sarap. Quality, one hundred percent.
Yun, thank you, thank you, thank you.
Grabe naman talaga guys, mula mais, mangga hanggang sa ating siomai, eh nakasuporta yung dalawa na yan.
Ayan o. Pero uminto naman na ambon-ambon na lang. Kaya guys, yung lamesa natin, di natin magamit. Ayan. Ah, basa. Pero guys, pag tumila na may ulan, po pwede naman dito kumain. Ayan, dito lang guys yan.
Kahit nga pala guys umuulan ay talaga naman pinupuntahan tayo ng mga customer natin dito. Dinayo nga rin pala tayo ni paring J B. Maraming maraming salamat sa iyo pare koy. So yun nga pala guys, yung pangalawang araw namin na to, kahit umulan ay nakaapat na bundle din kaming siomay. Ang akala ko nga guys ay hindi na mapapansin yung ating mais on fire eh, pero naubos nga rin pala guys yung ating mais on fire nitong araw na to. Yung mais on fire pa rin at mangga yung hinahanap nila sa atin. Kaya guys, makakasanayan na rin nila yung ating jumbo siomay. Sa mga nagtatanong nga pala kung anong araw kami nandito, Monday to Friday na po pala kami dito sa may Freedom Park, tapat ng Montessori. Minsan nga guys, one P M pa lang eh nandito na ako. Si guys, may mga naghanap na sa atin na medyo maaga. Naghanap na nga rin pala guys sila ng ating Java rice o fried rice. Kasi yung siomay daw namin eh saktong-sakto sa may kanin, napakasarap nga raw at napakalaman pa. Sa mga hindi pa nga pala lang nakakatikim ng aming siomay, eh tikman nyo na to guys. Number one suki nga pala natin dyan eh si Sian Vlog. Lalong lalo na guys yung mga nakatambay dito sa atin. Big big shoutout nga pala kay Bong Garcia.
Big, big shoutout nga po pala kay Bong Garcia. Ayan. Happy, happy birthday po.
Ayan, happy happy birthday.
So yun nga pala guys, may nagpa-shoutout pa sa atin. Birthday nga pala ni Sir Bong Garcia, nakafollow nga pala sa atin yun. Pagkatila nga pala guys ng ulan, eh nagkape nga pala muna kami ni James Ding dito. Bumili nga rin pala ng siomay sa atin yung classmate ko ng college, si Darwin Macapagal. Shoutout nga pala sa'yo, pati na rin kay Kuya Choi. Guys, sa katulad nga pala nating nagninegosyo, gawin mong business partner si Lord para sigurado malaki ang income mo. O kasi guys, pagkagising ko pa lang, eh nagpapasalamat na ako sa ating Panginoong Diyos. Saka guys, hinihiling ko nga rin pala sa araw-araw na nagtitinda kami, eh makaubos kami. Yun naman talaga guys, I wish granted naman talaga, talaga natutupad yung mga hinihiling natin sa kanya. Kaya ito guys, nung nakaubos na nga pala kami guys, eh nagliligpit na nga pala kami ng aming mga gamit. Maraming maraming salamat sa mga nakakatulong namin. Di ko na nga pala kayo guys maiisa-isa. Maraming maraming salamat sa inyo. Hanggang dito na nga lang pala yung video na to. God bless you all.